Uh, hello guys. Sa nakaraang video natin, uh, itinuro ko sa inyo kung paano ba mag-download ng resetter gamit yung, yung site. Sa site kasi, medyo na marami kasing nalilito na mag-download ng files dun sa site. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano ba mag-download ng file na naka-upload sa web, sa YouTube channel natin na nade-detect ng antivirus na virus daw yung file. So, punta muna tayo sa YouTube. Mas madalas kasi na nagme-message sa akin na pinaka-problema nila is yung file daw ay may virus. So, hanapin natin yung channel R M. So, yan. Click natin yung channel na yan. So, mas madalas kasi dito na file na kinoconsidered ng antivirus na virus is itong resetter ng Epson L one one eight tsaka L one one ten. So, una-una click natin itong file na to. Yan. So, skip natin yan. So, pause natin. Itong tutorial na to, ito yung magtuturo kung paano ba mag-reset, mag-reset ng Epson L one one eight tsaka L one one ten. So, dito sa description, inalagay ko dito yung link kung saan siya pwedeng i-download. So, ito yung link. So, nung nakaraang video, itinuro ko kung paano ba mag, uh, download gamit itong site na to. So, sa website na yan, pag kinilik mo tong link na to, magkakaroon ng website. So, para ma-download mo yung file, yung link, kailangan mong gawin tong dalawang, uh, action na to. So, complete the action to unlock para lumabas yung, uh, link. So, subscribe mo na to sa YouTube channel. So, kailangan nyo po mag-subscribe bilang tulong na lang din po dun sa mga katulad namin content creator. Uh, bilang tulong na lang, kahit isang subscribe lang po. Yan, subscribe. Wala naman pong bayad yan. So, pag na-subscribe niyo yan, balik kayo dito sa, sa, sa website na to. Then, close na na po ito pag nakasubscribe na kayo. Then, yung pangalawa is like yung video. So, hintayin nyo lang po mag-loading yung, yung Yung channel po yan. So hintayin nyo lang mag-loading yan. Post nyo na po pagkatapos. Post nyo lang yan. So habang naglo-load, click nyo po tong like. Kailangan nyo lang po i-like yan. Pag na-like nyo po yan, balik po kayo dito sa mismong website na to. Yan. So pwede nyo na po i-close. Then ngayon, matapos nyo pong mag-subscribe at mag-like ng video, uh, mag-a-appear po tong unlock link na to. So i-click nyo po yan. Tapos magda-download po yung file. So lalabas yung website kung saan nyo pwedeng i-download yan. So pwede dito sa click na tong download na to o pwede rin dito. So bahala po kayo kung saan nyo po gusto. So click nyo po yung download. Sa case natin na to, uh, kino-consider kasi ng ano na virus tong file. Yan, so yan lumabas. So keygen uh, is not commonly downloaded. Make sure to trust R M Repair yan. So click nyo yan, see more. Wala yan. So click itong dot po na to, i-click nyo po tong tatlong dot sa gilid. Tapos keep. Tapos click nyo po yan, then keep anyway. So yan. So yun po. Yan, pwede mo na i-download yung file. Pero mas maganda po, before nyo pong gawin yan, i-off nyo muna yung Defender ninyo. Yung real-time protection kasi, yung file kasi, kahit hindi naman virus, kung considered kasi ng uh, Windows security ng Defender na virus yun. So mas maganda po, i-off nyo ang real-time protection o kung may ibang antivirus kayo, Smadav, Avast, A V G, lahat po yan, kinoconsider kasi nila na virus tong file. So, uh, sana ba yung download? So, ito yung file. Yan. So, ito pa, may problema pa tayo isa. So, pagka-click mo ng file, hindi mo mararan yung resetter kasi uh, may pumipigil sa kanya para mag-open. So, yun nga yung, yung Windows Defender. So, ang technique po dyan, para ma-open nyo yung file na yan, uh, so, close na po muna yan. Ang technique dyan, para ma-open yan, kailangan nyo patayin yung internet connection nyo. So, kailangan nyo munang i-disconnect. Hindi kasi hindi mo siya pwedeng i-open ng nakakonect ka sa internet. So, kailangan mo munang i-disconnect yung internet mo. Yun po ang pinaka-technique talaga dyan. So, disconnect mo yan. Tapos, open mo yung file. So, wala na tayo. Hindi na tayo connected sa internet. Open mo yung file. Yan. Lalabas po yung run. So, run mo yan. Then, extract. Tulad po ng mga nakaraan natin video, itinuro ko po kung ano po yung password sa ganito. So, R M, repair, and support.
So yan, click nyo po yan. So yan po. So extract na siya. Ito po yung file. So yan. So yan po, sa loob po ng file may nakalaman po dyan na keygen. Tapos yung readme first na naka-notepad, yung program na reset, tapos itong dalawang file na yan. So D L L dot D L L na yan. So ngayon, marami kasi nagrereklamo kung paano daw mag-reset ng printer kasi may keygen siya. So tulad ng ganyan. Yan. So yung software kasi na to, uh, kailangan mo muna sa gawa ng license key. So ituturo ko kung paano ba magawa ng license key gamit itong keygen na kasama ng file. So kung mababasa nyo po dito, open notepad, then paste control B and send one of the following contract contact. So okay natin yan. Punta tayo sa notepad. So control B, paste. Copy po natin itong buong file na yan, yung buong number na yan. Hardware I D po kasi ang tawag dyan. So yan. So open natin yung keygen. Dito tayo sa X C. Kung nakikita nyo po itong W L Gen, ito yung gagamitin nating application para makagawa ng license key. So click natin yan. Then click natin itong license manager. Dito tayo gagawa ng license key. So itong file kasi na naka-upload, so naka-ano po yan, naka-registered po yan sa YouTube channel ko, sa akin pangalan, R M Repair and Support. So para, para po gumana sa inyo, kailangan nyo pong mag-add ng license. So yan po. So name nyo po, kung sino po customer, kung sino man, kung sino po yung gustong ano, i-name, bahala na po kayo dyan. So company, bahala na po kayo, Renz. Yung hardware I D, ipipaste nyo lang po yung galing kanina sa notepad. Yan po. So paste nyo po yan. So yan. Then dito po sa license restriction, kayo po ang pipili kung gusto nyo pong may expiration ba yung, yung resetter nyo or wala po. So click nyo lang yan kung gusto nyo magkaroon ng expiration, kung kailan nyo gusto. Pero kung ayaw nyo naman, so gusto nyo ay unlimited, click nyo lang po yung save. Yan po. So pag na-open nyo po yan, yung, so nakapag-add license na kayo, i-click nyo po itong double click nyo yan. Yan. So update, okay na yan. Then cre-, create license key. Yan, click nyo yan, then create license key. So yan po. So nakapag ano na po sa doon, uh, nakapag-extract na po ito nung license key. So close natin yan.
So, close natin yan. So, ito po yung license key na ginawa natin kanina. So, customer tapos Renz. Open nyo lang po yan. Then, copy nyo po yung buong file na yan. Copy. Tapos, i-paste nyo po siya dito sa file na na-download natin kanina. Paste nyo po siya dito. So, wait lang. Ah, sorry. So, ito pala, yung file pala na to. Yan. Copy nyo yan. Tapos, ipipaste mo siya dito. Paste. Then, pag na-paste nyo po dyan, kiklik nyo po tong license na yan. Double click na lang yan. Yes. Yes. So, yan. So, registered na po. Then, open nyo po tong resetter na adjust program. Ayan. So, this application has been registered to customer. Yung name po kanina, so yung Renz. Then, okay nyo po. Pag kinlik nyo po, okay, lalabas po yung resetter. Yan. So, yan po. Yan po yung resetter na Epson L one one ten na pwede po sa printer na Epson L one one eight. So, ganun lang po mag-create ng license key. Uh, yung mga Epson L three two one zero, yung mga kailangan ng license key, ganito lang po yung procedure kung paano mo mag-create, mag-create ng license key. So, siguro naman wala naman magagalit sa akin doon sa channel kasi marami nagme-message. Uh, modus daw o naloloko lang daw ako para lang daw ano, para lang daw makapaghakot ng subscriber. Hindi po. So, um, uh, so ano po, ganito lang po ang mag-ano. Research, research din tayo minsan. So, ganyan po. Ganun lang. So, okay na po. Thank you.